Ayun mga ka-forklift at iba pa, may dumaang ipo-ipo dito sa lugar namin kahapon ng mga alas sais na yata yon, alas singko, alas sais. Ayan yung aking antena mas oh. Baluktot. Siguro approximate mga one hundred to one hundred, one hundred twenty kilometers per hour ang lakas ng hangin na yon. Pero nakakatuwa, gawa ng itong mini G seven ko na ginawa, lumis lang ng konti. Pero hindi siya naputol. Kahit radial hindi nabawasan. Itong upgraded ko na mini G seven, yung tatlong radial na yan. Kahit na yung aking dating gawa na apat na radial, oh, hindi siya naputol kahit yung whip at yung radial hindi din nabawasan. Ah, yun pa yung isa, oh. Oh, mini G seven din yan. Pero hindi naman siya naputol. At yung twin seven na directional. So ayos yung aking yung aking ginagawang mini G seven ay kaya pala ang ganong kalakas na hangin. Ito ay itinono ko, ay ginamitan ko ulit ng S W R itong bagong gawa. At yung lahat ng mga antena na yan, hindi nagbago ang S W R niya. Ibig sabihin hindi nagalaw yung pinakang internal niya. Gawa ng yan ay tatlong suso na ano yan eh. Yung P V C na yan, tatlong suso na P V C yan. Kaya hindi basta-basta yan mapuputol. Yung whip ang delikado. Pero hindi rin siya naputol eh, kahit yung whip, yung three eight sa dulo na yon, yan, hindi naputol. Itong one half na to, wala din. So ibig sabihin, tested yung aking, tinesting siguro ng hangin ang aking ginagawang, uh, antena, yung mini G seven siguro, tinesting ng hangin kung kaya. Pero nakakatuwa at kinaya niya ang ganong kalakas na hangin. Isipin mo yung tubo na yan, no? one and three fourth tong tubo na to. Ito, one and three fourth to. Tapos yung nasa dulo na ay, yung nasa kadugtong na ay uno media. Ay <laughs> ibinalugtot <laughs> nyo kung gaano kalakas sa hangin na yun. So Yung gayeng niya, ayun, sa lambid, naputol yan. Kaya ganyan. Kung hindi siguro naputol yung ha, yung ano, yung yung gayeng niya, ay baka yung antena ko ang naputol. Pero itong isang ito, Mini G seven, oh, hindi rin siya nagkaroon ng uh, major damage yung antena. Nabaluktot lang yung kanyang uh, tubo. Pero makapal na tubo din yan eh. Kahit na yan ay uno. Uno lang yung tubo na yan. Gauge forty yata yan. Kaya makapal din yan. Ay binaluktot. So yung directional, hindi man lang nabago yung mga mga ano niya, element. Oh. Ayos, ayos. Ayun, mga ka-forklift, karadyo, ka-antena at iba pa. Salamat, salamat. Hanggang sa muli. Ito ako sa ibabaw ng bubong. Mabuhay! seventy-three.